Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ang ina raw ang ilaw ng tahanan. Sila daw ang tagapangalaga at nagsisilbing modelo sa kanilang mga anak. Ngunit paano kaya kung ang ina mismo ang siyang anay na sumisira sa kanilang tahanan? May pag-asa pa kayang maging maayos at mapayapa ang kanilang pamilya? Itago niyo na lang ako sa pangalang Chelsea. Panganay sa aming apat na magkakapatid. Mahirap lang ang aming buhay, pero nakakaraos rin naman. Wala kasing permanenteng trabaho si tatay. At kung minsan ay sumasideline lang ito sa pagko-construction. Kaya naman dahil sa kakulangan sa finansyal, ay napilitan tuloy akong maghinto ng pag-aaral para matulungan ang aming pamilya. Hindi man kagustuhan yun ni tatay, ay wala rin naman itong magawa. Dahil aminado siya na kulang talaga ang kinikita niya. Ganun pa man, hindi naman ito nagkukulang sa pagmamahal sa amin. Sa katunayan, ay kahit na maliit lang ang kinikita niya sa kanyang trabaho, ay naisisingit pa rin niya kaming bilhan ng mga gusto namin. Hindi nga lang niya sabay-sabay na naibibigay sa aming lahat na magkakapatid yun. Dahil ang mas iniisip pa rin niya ay ang aming kakainin. Kaya naman kahit ganun lang si tatay, ay mahal na mahal namin ito. At masasabi kong ulirang ama siya para sa amin. Ngunit sa kabila ng pagiging maswerte namin rito, ay kabaligtaran naman yon ng aming nanay. Bungangera, mainitin ang ulo, at mahilig kasi sa sugal ito. Mas gusto pa nga nitong inuubos ang oras niya sa pagsusugal kaysa maglinis at magluto sa aming bahay. Kaya naman bilang panganay na anak, ay ako tuloy ang gumagawa ng lahat ng responsibilidad niya. Kapag pinagsasabihan naman ito ni tatay, ay siya pa ang galit. Siya pa ang may lakas ng loob na sumbatan ito. Kesyo raw, hindi naman iyon ang pinangarap niyang buhay. At higit sa lahat, ay hindi daw niya gustong nahihirapan.
Nung una nga ay hindi ko pa naiintindihan kung ano ba talaga ang pinag-aawayan ng aking mga magulang. Ngunit nang magkaisip na ako, ay doon ko palang naunawaan ang totoong sitwasyon namin sa buhay. Tama ngang mahirap lang kami. Pero ginagawa naman ni tatay ang lahat para mabigyan kami nito ng magandang buhay. Sadya lang talaga na magastos at may bisyo si nanay. Kung kaya't kahit anong kayod ni tatay ay wala ring natitira sa amin. Ganun pa man, kahit nakikita kong madalas na binubungangaan ni nanay si tatay, ay pilit lang niya itong iniintindi. Pero bilang anak nila, ay syempre nasasaktan rin ako sa mga sinasabi ni nanay kay tatay. Kaya nga minsan, kapag hindi na ako nakakatiis, ay ako na mismo ang nagpapatigil sa bunganga ni nanay. Dahil alam kong kahit tahimik lang si tatay, ay nasasaktan rin ito. Pagkatapos naman itong magbunganga, ay aalis na lang ito sa bahay namin. Hanggang sa hindi na namin alam kung saan ito pumupunta. Kapag ganun naman, ay nagpapabili lang si tatay sa akin ng alak upang doon siguro niya ibuhos ang sama ng loob. Sa tuwing tinatanong ko kasi siya na kung ano ang problema nila ni nanay, ay pilit na ngiti lang ang isinasagot nito sa akin. Ngunit kahit wala itong sinasabi, ramdam ko naman na may problema silang dalawa. Hanggang sa hindi ko nga sinasadyang malaman yon. Isang araw, habang ako ay naglilinis ng aming bahay, ay may biglang dumating na bisita si nanay. Nung una, ang pakilala nito ay pinsan raw niya ang lalaking dumating. Ngunit sa asta ng dalawa, ay tila ba may kung anong kakaiba sa kanila. Napansin ko kasing tila kinakabahan si nanay, na para bang hindi gusto nito ang pagpunta ng lalaki sa aming bahay. Nung mga oras namang iyon ay wala si tatay. At tanging ako lang at si nanay ang nandoon. Nasa eskwelahan rin kasi ang mga kapatid ko. At dahil sa naging tunga ako sa pag-aaral, ay kaya nasa bahay lang ako. Chelsea, kumuha ka nga muna kay Aling Lourdes ng mamemerienda ng pinsan ko. Malayo pa kasi ang pinanggalingan niya eh. Utos sa akin ni nanay.
Sige po, Nay. Pagsunod ko naman dito. Kaya naman binitiwan ko muna ang walis na hawak ko. At pagkatapos ay lumabas na ng bahay para sundin si nanay. Pagkapunta naman sa tindahan ay agad na akong bumalik ng bahay. Ngunit nagulat na lang ako nang wala na akong nadatnan doon. Hinanap ko pa nga sila sa kusina at sa likod ng bahay namin. Ngunit wala talaga sila nanay roon. Kaya naman ibinaba ko na lang sa lamesa ang pinakuha ni nanay na merienda kay Aling Lourdes. At pagkatapos ay ipinagpatuloy na ang pagwawalis. Subalit ilang minuto pa lang ang nagdaan, ay bigla na lang akong nakarinig ng tila ingay sa loob ng kwarto nila tatay. Hindi ko naman mabuksan ang pinto noon dahil nakalock iyon. Pero base sa naririnig ko, ay parang may kasama sa loob si nanay. At tila may ginagawa ang mga ito. Sapagkat kung makahiyaw si nanay, ay para bang nasasarapan ito. Noong mga sandaling yon ay wala naman akong magawa. Kung kaya't pilit ko na lang binaliwala ang aking narinig. Ganun pa man, alam ko namang may ginagawang kakaiba sila nanay sa loob. Dahil hindi naman na ako bata para hindi pa malaman yon. Kaya naman nang dumating si tatay ay agad ko yung sinabi sa kanya. Pero nagulat na lang ako nang baliwalain lang niya yon at sabihin, "Hayaan mo na yung nanay mo, anak. Kung dun siya masaya, wala na akong magagawa pa. Basta ang importante na lang sa akin ngayon ay kayong magkakapatid." Malungkot na sabi nito. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang aking mararamdaman. Buong akala ko kasi ay pera lang ang problema ng aking mga magulang. Ngunit hindi pala. Kaya naman katulad ng sabi sa akin ni tatay, ay hinayaan ko na lang si nanay. Kahit pa ang totoo ay nasasaktan ako sa pinaggagawa nito. Lalo na nang malaman ko na hindi lang pala iyon ang lalaki nito, kundi marami pang iba. Hindi ko nga lang alam nun kung paano ito natatanggap ng aming ama, sapagkat harap-harapan na siyang iniiputan sa ulo nito.
Ngunit nang itanong ko yon sa kanya, ay walang anuman itong sinabi sa akin. Basta ang sabi lang niya, ay kahit ano raw ang mangyari, ay wag daw kami magtatanim ng sama ng loob sa aming ina. Labis naman akong nahabag noon kay tatay. Dahil sa kabila ng kasamaang ipinakikita sa kanya ni nanay, ay mahal na mahal pa rin niya ito. Hindi ko tuloy maintindihan noon si nanay kung bakit at paano niya nagagawa iyon sa aming ama. Gayong sa pagkakaalam ko ay wala namang problema kay tatay. Kaya naman nang dumating ito sa aming bahay, ay ako na mismo ang kumumpronta sa kanya. At halos manginig ang balahibo ko nang malaman ang totoong dahilan nito. Alam mo ba kung bakit ko nagagawang iputan sa ulo yung tatay mo? Dahil hindi niya kayang ibigay sa akin ang kaligayahang gusto ko. Pasalamat nga kayo eh, inuuwian ko pa kayo. Dahil kung tutuusin, sana matagal na akong wala dito. Tugon sa akin ni nanay noon. Sa sinagot na yun ni nanay, ay hindi pa rin naging klaro sa akin ang totoong dahilan nito. Basta patuloy lang ito sa pagsusugal at pagsama sa kung sino-sinong lalaki. Kung minsan nga ay dinadala pa niya mismo sa bahay namin ang lalaki niya. At doon sila gumagawa ng milagro. Ewan ko nga ba naman kay nanay kung bakit kailangan pa niyang ipamukha kay tatay ang kalokohang ginagawa niya. Ganun na ba talaga siya kamanhid para saktan na lang ng ganun ito? At kaming mga anak niya, hindi ba niya naiisip? Hanggang sa mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa patuloy lang si nanay sa pinagagagawa niya. Hindi ko nga alam kung bakit sa dinami-rami ng ina ay katulad pa ni nanay ang napunta sa amin. Kaya nga kung ako ang tatanungin, ay mas gusto kong hiwalayan na lang ito ni tatay. Kesa naman na ganito ang sitwasyon nilang dalawa. Pero wala ako sa posisyon para magdesisyon sa relasyon ng aking mga magulang. Kung kaya't nananalangin na lang ako na sana magbago ang aming sitwasyon. Ayoko naman kasing habang buhay na nasasaktan si tatay. Samantalang si nanay ay nagpapakaligaya sa piling ng mga lalaki niya.
Kaya naman nang may makilala akong isang simple at biyudang babae na nagtitinda sa kalye, ay agad ko itong ipinakilala kay tatay. Pero syempre, bago ko iyon gawin, ay ikwento ko muna kay Aling Juliet ang aming sitwasyon. Tila naawa naman sa amin ito, lalo na sa aming magkakapatid. At ewan ko ba na sa tuwing kausap ko si Aling Juliet ay para bang ang gaan-gaan ng loob ko sa kanya. Nag-iisa na lang sa buhay si Aling Juliet at pagtitinda ng mga kakanin ang ikinabubuhay niya. Ayon dito ay may asawa raw siya dati, ngunit ipinagpalit din sa iba. Kaya naman, nang makapalagay ang loob ko si Aling Juliet, ay ipinakilala ko na ito kay tatay. At katulad ko, ay madali ring nakuha nito ang loob ng aking ama. Simula naman noon ay naging magkaibigan na rin ang dalawa. Hanggang sa kami ng magkakapatid ang nagpumilit kay tatay na ligawan ito. Niligawan naman iyon ni tatay dahil napamahal na rin naman daw sa kanya si Aling Juliet. At nang sagutin na nito si tatay, ay napagdesisyonan na nilang dalawa na lumipat na kami ng ibang bahay. Kaya naman walang kaalam-alam nun si nanay sa nangyayari sa aming buhay. Hindi niya alam na yung pamilyang mayroon siya ay may umangkin ng iba. Wala naman kaming pagsisisi sa pag-iwan namin kay nanay. Dahil ang totoo ay mas naging nanay pa sa amin si Nanay Juliet. Mabait, maasikaso at maalaga siya sa amin. Bukod doon ay nakita ko talagang napapasaya niya si tatay. Kaya naman nagpapasalamat ako noon sa itaas dahil dininig niya ang panalangin ko. Ngunit nang malaman naman iyon ni nanay, ay sobrang nagalit ito. Sa katunayan ay nagmakaawa pa nga siya sa amin para lang bumalik sa bahay namin. Subalit huli na ang lahat. Dahil para sa amin ay si Nanay Juliet na ang aming ina. Sapagkat hindi man kami nanggaling sa kanya, ay mas pinadama naman niya sa amin na parang siya pa ang aming ina.
Simula naman noon ay namuhay na lang na mag-isa si nanay. Dahil ang mga lalaking sinamahan niya ay walang tumutoo sa kanya. Naawa man ako rito, pero siguro tama lang sa kanya yon. Dahil sa sakit na idinulot niya sa aming magkakapatid. Hindi kasi siya naging mabuting ina para sa amin. At mas inuna pa niya ang sarili niyang kaligayahan kaysa sa pamilyang nagmamahal sa kanya. Higit sa lahat, ay siya rin naman talaga ang may kasalanan. Dahil hinayaan niya na maagaw kami sa kanya ng iba. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Chelsea at ito ang kwento ng buhay ko.